So yun mga boss, konting tips lang sa paggagawa, pagbubuhos, pagpoporma ng concrete slab sa second floor, okay? So hanggat maaari mga boss, idea lang para sa amin, para sa akin, mas maganda pa rin yung round tube tsaka tubular yung gamitin pang porma. Bakit? Kasi kaya pa siyang i-recycle ilang beses, okay? So kung maputol man yung bakal, pwede siyang dugtungin. Unlike dun sa kahoy, hindi na pwedeng dugtungin, okay? So yan mga boss, kahit ilang beses gamitin, pwedeng pwede. At the same time, yung ginamit naming pangsapin mga boss ay PVC na PVC board, okay? So the rest, plywood na yung ginamit namin, pinolik yung ginamit namin. Okay, so ito kasi ayaw kong ipakat kasi mahirap na pagka binawasan yung PVC board, scrap na siya. Okay, so hanggat maaari buo pa rin siya. Okay, so yung iba kasi halos sa kalakalahati kaya pinolik na yung ginamit namin. The same time, yung scaffolding namin, round tube tsaka tubular. So pwedeng dugtungin pagka kakailanganin, kayang weldingin, okay? So kailangan merong mga bracket siya, may mga bracing. So kailangan yan, once na binuhusan na natin siya ng semento, may kasamang semento, graba, buhangin, mabigat na yan mga boss. Itutulak yan. So kaya kailangan secure, meron siyang bracing bracket, okay, may support. Ayun oh, papansin nyo meron pa siyang nakasiko. Okay, so para siya hindi siya itulak. Okay, so lahat yan, lahat ng ano. So kaya kailangan walang singaw para walang tapon yung ating halo. Okay, yan. Kailangan nakalak lahat. Di baling mahirap baklasin. Just make sure na walang matatapon na concrete na halo mga boss, okay? Kasi puputok yan once na binuhusan na natin sa bigat. Tapos yung height nito mga boss, hanggat maaari 1.5, 1.6. Okay, so yung makakadaan yung tao, yung accessible pa rin siya. Kahit papaano, kagaya nito, meron lang siyang bracket, may bracing lang, pero makakadaan ka pa rin. Yan. Okay, so yung height. The same time, dito naman mga boss, lagay kayo ng allowance. Okay, para pwede pa kayo mag-plastering. Okay, once na nabuhusan na, halimbawa wala pang ibang gagawin, so pwede kayo mag-plastering dito sa wall. Okay, yan, plastering, pwedeng magbuhos ng flooring. Okay, anything na pwedeng gawin mga boss, okay? Basta make sure na yung height nito, kayang makadaan yung tao. 1.5, 1.6, maganda. Okay, swabing-swabe lang yung pagdaan.
Tapos kung may mga butas-butas man, lagyan na lang ng sapin ng sako. Okay? Tapos, importante sa lahat, yung ating pinakang tukod, okay, yung naka-vertical, kailangan may sapatos siya. Okay? Kung wala mga shoring jack, kailangan meron siyang sapatos sa baba. Ito may sapatos sa baba. Okay. Tapos, ayan, may shoring jack tayo. Tapos yung ratio natin dito mga boss, 1, 2, 3. Okay? After 9 mga boss, kailangan bubulihin. So ngayon, pagka medyo bumaba na yung tubig, bubulihin ulit mga boss. Okay? Mga 3 beses to bubulihin. Okay? Yan. So pangalawang buli na to mga boss. So mamaya ulit pag medyo umiga-iga na yung tubig. Okay?